Ang ulan ay humahampas sa mukha ni Sofia Villarosa, inaalis ang pagod pagkatapos ng mahabang araw sa trabaho. Liko siya sa isang madilim na eskinita, umaasang mapapaikli ang daan papunta sa istasyon ng tren. Ang basa-basang hangin ay amoy ulan at dumi ng syudad. Bigla, lumabas mula sa dilim ang dalawang figura, parang mga mandaragit na nakaabang. Ang bag mo at cellphone! Dali! Garalgal na sabi ng isa. Biglang inilabas ang kutsilyo. Nakakakilabot na kumislap ang talim sa kakaunting liwanag ng poste. Puso ni Sofia, parang yelong namuo sa takot. Umatras siya, nadapa sa hindi pantay na bangketa at bumagsak sa basang semento. Ginapos ng takot ang kanyang katawan, hindi siya makakilos. Sa sandaling iyon, may aninong gumalaw sa gilid. Isang mataas na lalaking nakasuot ng lumang jacket na may mabilis na reaksyon, isang mabilis na galaw lang ay naitulak palayo ang tulisan na may hawak na kutsilyo. Takbo! Garalgal na sigaw niya habang pinapalayo ang pangalawa. Ngunit hindi makakilos si Sofia, parang nakatitig lang habang pinapanood kung paano mabilis na natumba ng kanyang biglaang tagapagligtas ang dalawang salarin sa loob lang ng ilang segundo. Pagkaraan lang ng ilang sandali, naglaho na sila sa basang dilim ng eskinita. Ayos ka lang? Tanong ng estranghero. Inilahad ang kamay. Sa malabong ilaw, nakita ni Sofia ang mukha nito. Matikas na mga katangian, bahagyang may balbas at napakabait, matatalim na kulay kayumangging mata. Malinaw na hindi bago ang kanyang damit, may mga bahaging luma na. Oo, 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 salamat po. Bulong niya, tinanggap ang tulong at tumayo. Utang ko sa iyo ang buhay ko. Hayaan mong man lang makabawi ako kahit papaano. Huwag na! Umatras pabalik sa dilim ang lalaki. Mag-ingat ka! Teka lang. Hinawakan ni Sofia ang manggas nito. Naramdaman ang gaspang ng lumang tela. Pangalan mo lang sana malaman ko. Rafael, sagot nito pagkaraan ng sandaling paghinto, malalim at pagod ang boses. Rafael, ulit niya, tinitigan ang mukha nito. May kung ano sa mga mata niya, sa pagod ngunit marangal niyang hitsura na nagtulak sa kanyang magdesisyon. Ikaw, may matutulugan ka ba ngayong gabi? Umiwas ito ng tingin at ang simpleng galaw na iyon ay nagsabi sa kanya ng lahat. Diyos ko, wala siyang tirahan at kakakasalba lang niya sa akin, hindi man lang nag-isip ng pabuya.
"Makinig ka, may alok ako," biglang sabi ni Sofia. Kusa na lang lumabas sa kanyang bibig ang mga salita. Sa loob ng tatlong araw, may mahalagang charitable event ang pamilya ko. Inaasahan ng lahat na darating ako doon kasama ang fiancé ko, na wala naman ako. Pwede bang ikaw ang gumanap sa papel na yon? Tiningnan siya ni Rafael, parang nababaliw siya. Ano? Isang gabi lang. Mabilis na dugtong ni Sofia, nararamdaman ang kawalan ng katuturan ng sitwasyon, ngunit sa kung anong dahilan ay tama ang pakiramdam niya. Bilang kapalit, magkakaroon ka ng bagong damit, tirahan sa isang magandang hotel, at malaking halaga ng pera. Tahimik si Rafael, pinag-aaralan ang mukha niya. Sa kanyang tingin, makikita ang pag-aalinlangan, halong matinding interes. Bakit ako? Tanong niya sa wakas. Wala ka namang alam tungkol sa akin. Katakas mo lang ng buhay para sa isang estranghero. Nakangiting sabi ni Sofia, nararamdaman ang malamig na takot na unti-unting nawawala, napapalitan ng bago, paghanga at pag-asa. Mas marami nang sinasabi iyan tungkol sa iyo kaysa anumang resume. Lumakas ang ulan, naging buhos. Mabilis na kinuha ni Sofia ang kanyang calling card. Ito ang address ko. Bukas ng alas diyes ng umaga. Pumunta ka kung payag ka. Ang assistant kong si Marco ang mag-aayos ng lahat. Kinuha ni Rafael ang card. Nagdadalawang isip pa rin. Ano bang ginagawa ko? Tanong ni Sofia sa sarili. Inaanyayahan ang isang estranghero, isang bayaning walang tirahan, sa pinakamahalagang event ng taon. Ngunit may kung anong bumubulong sa loob niya. Ito ang tamang desisyon. Hanggang bukas, Rafael, sabi niya. Lumingon at mabilis na naglakad patungong istasyon ng tren, ramdam na sinusundan siya ng tingin nito sa basang dilim. Kinabukasan, nagsimula ang araw ni Sofia sa tawag ng kanyang ama, si Eduardo Villarosa. Sana hindi mo nakalimutan ang tungkol sa salo-salo. Tensyonado ang kanyang boses. Inaasahan ng lahat na makikilala nila ang iyong napili. Pa, naaalala ko. Huwag kang mag-alala. Anak, napakahalaga ng salo-salong ito para sa pamilya natin. Darating lahat ng pangunahing kasosyo, ang press, at mga posibleng manliligaw na pinili mo. Dugtong ni Sofia sa isip niya. Eksaktong alas diyes, tumunog ang doorbell. Sa pintuan, naroon si Rafael. Nakasuot pa rin ng lumang jacket, ngunit ahit na. Nakatingin siya sa kanya ng kanyang mabait na kulay kayumangging mata.
Payag ako, simple niyang sabi. Mahusay, Sofia, sumilay ang ngiti, nakaramdam ng biglaang saya. Pasok po kayo. Kilala mo, si Marco, ang assistant ko. Siya ang bahala sa pagbabago mo. Ang sumunod na dalawang araw ay naging isang totoong marapon. Si Marco ay napatunayang hindi kapani-paniwalang propesyonal. Nag-ayos siya ng gupit, pagpili ng damit, mabilis ang kurso sa tamang asal. Si Rafael, nakakagulat sa kanyang kakayahang matuto kaagad. Mabilis niyang nakuha ang mga patakaran sa hapagkainan. Madaling naaalala ang mga pangalan. Saan ka nagsilbi? Tanong ni Sofia isang araw, napansin ang kanyang tikas militar. Special Forces, maikli niyang sagot. Pero tapos na yon. Anong nangyari? Bakit ka napadpad sa kalye? Lumungkot ang mukha ni Rafael. Huwag na nating pag-usapan yan. Dapat manatili sa nakaraan ang nakaraan. Ang daming sakit sa mga mata niya, isip ni Sofia. Anong kaya ang nangyari sa kanya? Dumating ang gabi ng charitable reception. Maluhong mansyon ng mga Villarosa, nagliwanag sa mga ilaw. Sa pasukan, nagkukumpulan ang mga mamamahayag. Ang pagdating ng tagapagmana kasama ang kanyang fiancé ay nangakong magiging pangunahing balita. Sofia, naghihintay kay Rafael sa lobby ng hotel kung saan siya naka-check-in. Nang bumukas ang pinto ng elevator, pansamantala siyang natigilan. Sa harap niya ay nakatayo ang isang elegante, walang kapintasang lalaki. Sakto ang suot na tuksedo, maikling gupit na nagbibigay diin sa matikas na mga katangian ng mukha at sa mga mata ay may kakaibang kinang. Ang ganda mo talaga, bulong ni Sofia, nararamdaman ang puso na mas mabilis na pumipintig. Maganda ka rin, taus-pusong sagot niya habang nakatingin sa kanyang esmeraldang evening gown. Ang kakaiba, isip niya. Parang nagsisimula na akong kabahan talaga. Ang pagdating ng pares sa bulwagan ay parang bomba na sumabog. Lahat ng mata ay nakatuon sa kanila. Narinig ang mga bulong ng pagtataka. Diyos ko, sino ang lalaking yon? Napakagandang pares. Saan siya galing? Ngunit pinakamalaki ang gulat ng isang may edad na babaeng nakasuot ng dark blue na damit. Nang makita si Rafael, bigla siyang namutla at napahawak sa dibdib.
Raf, Rafa, ikaw ba yan? Bulong niya, humakbang pasulong. Rafael, natigilan. Sofia, naramdaman ang paghigpit ng kamay nito. Hello, Mama, tahimik niyang sabi. Sofia, litong-lito siyang nagpapalipat-lipat ng tingin mula sa isa patungo sa isa pa. Mama? Kung gayon, ito ang kanyang ina, kilalang opera singer na si Eleonora Reyes. Namayani ang nakakabinging katahimikan sa bulwagan. Eleonora Reyes, kilalang opera singer, nakatingin sa anak, may halong galak at gulat. Tatlong taon, nanginginig ang boses niya. Tatlong taon ka naming hinahanap pagkatapos ng nangyari. Hindi rito, Mama, matatag na putol ni Rafael sa kanya. Mabilis nang lumapit sa kanila ang ama ni Sofia, si Eduardo Villarosa. Labis na pagkagulat ang makikita sa mukha niya. Eleonora Reyes, kung gayon, ang binata na ito, simula ni Eduardo. Ang anak ko, tango ng mang-aawit, tumayo ng tuwid. Rafael Reyes, dating major ng Special Forces. Reyes? Bulalas ni Sofia sa isip niya. Siya ang bayaning nagligtas sa mga hostage, pero di makatarungang pinagbintangan. Ang kwento ni Rafael Reyes, tatlong taon na ang nakalipas ay laman ng lahat ng balita. Isang mahusay na opisyal, pinamunuan niya ang operasyon para iligtas ang mga hostage. Lahat ay naligtas, ngunit ilang maimpluwensyang tao ang nadamay sa krimen. Sinubukan si Rafael suhulan, tinakot. Nang tumanggi siyang manahimik, sinira nila ang kanyang karera, pinagbintangan siya ng paglampas sa kapangyarihan. Wala akong ibang magawa, tahimik niyang sabi sa kanyang ina. Pero ayaw kong makita mo kung paano tinatapak-tapakan ng iyong anak. Bobo, bulong ni Eleonora Reyes, luhaan. Sana tumulong kami. Kailangan ko itong harapin mag-isa. At ngayon, parang panahon na. Tiningnan niya ang pumasok sa bulwagan na isang mataas, may edad, nakasuot ng uniporme ng general. Nang makita si Rafael, natigilan ito. Pagkatapos ay determinado itong lumapit sa grupo. Reyes! Malakas na sabi nito. Sa wakas! Sir General! Tumindig si Rafael ng tuwid. Stand down, Major! Mas tumpak, Lieutenant Colonel na. Nilagdaan kahapon ang pagbabalik sa ranggo. Lahat ng kaso naalis na. Kumalat ang bulong ng pagtataka sa bulwagan. Sofia, naramdaman kung gaano kabilis ang tibok ng kanyang puso.
Yung mga taong iyon, nahuli na sila. Tahimik na tanong ni Rafael. Oo, napakalaking tulong ng mga dokumento mo. Ngayon, pwede ka nang bumalik sa serbisyo. Kaya pala siya napadpad sa kalye, naunawaan ni Sofia. Nagtatago siya, nangangalap ng ebidensya. Rafael, malakas na sabi ni Eduardo Villarosa. Kailangan akong humingi ng paumanhin. Ang kumpanya ko noon ay tumanggi sa suporta dahil sa ilang panggigipit. Naiintindihan ko, tango ni Rafael. Pinoprotektahan mo ang iyong negosyo. Gayunpaman, nag-aalangan si Eduardo. Hayaan mong makabawi ako. May bakante kami ngayon bilang pinuno ng security. Sofia, napigilan ang hininga. Ang mga pangyayari, napakabilis. Iniaalok ng ama ko ang trabaho sa taong ngayon lang niya nakita. Pero ang reputasyon niya at ang ginawa niya, nagsasalita na para sa sarili nila. Pasensya na! Pagputol niya, alam niya ngayon na o kailanman. Ngunit kailangan kong ipaliwanag sa lahat ang isang bagay. Inimbitahan ko si Rafael bilang aking fiancé. Ngunit, Sofia, lumanghap. Sa katotohanan, tatlong araw pa lang kaming nagkakakilala nang iligtas niya ako mula sa mga tulisan sa eskinita. Narinig ang mga sigaw ng pagtataka sa bulwagan. Hindi ko alam kung sino siya. Nakita ko lang ang isang tao na nang walang pag-aalinlangan, sumugod para tumulong sa isang estranghero. Rafael, nakatingin sa kanya na may di maipaliwanag na ekspresyon. Anak, nababaliw ka na, bulong ni Eduardo Villarosa. Inimbitahan ang isang estranghero na lumabas na isang bayani at tapat na tao. Matatag na dugtong ni Sofia, nakatingin sa mga mata ng kanyang ama. At wala akong pinagsisisihan. Laro lang ito, dagdag niya sa sarili na may biglaang lungkot. Hayaan niyo rin akong magsalita. Humakbang si Rafael pasulong. Tinanggap ko ang alok ni Sofia dahil, dahil pinaalala niya sa akin kung ano ang ibig sabihin ng pagiging tao. Lumingon siya sa kanya. Tatlong taon akong namuhay parang anino, walang pinagkakatiwalaan. Pero ikaw, kahit wala kang alam sa akin, nag-alok ka ng tulong. Naniwala ka sa akin. Sofia, naramdaman ang mga luha na namumuo sa kanyang mga mata. Hindi ko pwedeng ipanggap na fiancé mo ako, dugtong niya. Pero kung papayag ka, nais ko sanang manligaw sa'yo ng totoo.
Namayani ang ganap na katahimikan sa bulwagan. Puso ni Sofia, tila lumaktaw ng tibok. Nakatingin siya sa mga mabait na kulay kayumangging mata at naunawaan. Sa loob ng tatlong araw ay umibig na siya. Ah, akong payag, bulong niya. Eleonora Reyes humikbi at itinapat ang panyo sa kanyang mga mata. Eduardo Villarosa, mukhang tulala, ngunit sa kanyang tingin ay may paggalang. General de la Cruz, umubo. Reyes, pinapayagan kitang magsimula ng serbisyo pagkaraan ng isang linggo at ngayon parang may mas mahalaga kang gagawin. Nangyayari ba ito sa totoong buhay? Isip ni Sofia. O baka nananaginip lang ako? Tumugtog ng waltz ang orkestra. Rafael, inilahad ang kamay kay Sofia. Maaari ba kitang maisayaw? Umikot sila sa sayaw, hindi pinapansin ang mga humahanga na tingin ng mga bisita. Kahanga-hanga ka, tahimik niyang sabi. Alam mo, gusto ko sanang tanggihan ang alok mo. Bakit nagbago ang isip mo? May kung ano sa mga mata mo. Napakatotoo at napakabait. Naunawaan ko. Sofia, sumandal sa balikat nito. Akala ko naman, matagal pa kitang kailangan kumbinsihin. Ang kakaiba, isip niya. Ang nagsimula bilang laro, naging totoo. Pagsapit ng hating gabi, umalis na ang karamihan ng mga bisita. Ang mansyon ay unti-unting lumibag. Ma, tama na, tahimik na sabi ni Rafael sa kanyang ina. Kasalanan ko. Dapat pinagkatiwalaan ko ang pamilya. Ngayon, mananatili ka na? Rafael, tumingin kay Sofia na masiglang nakikipag-usap sa kanyang ama. Oo, ngayon, may dahilan na ako. Samantala, si Eduardo Villarosa ay binibigyan ng payo ang kanyang anak. Baliw ka! Pero nakikita ko, marangal siyang tao. Hating gabi na, si Rafael hinatid si Sofia pauwi. Naglalakad sila, nag-e-enjoy sa malamig na hangin at katahimikan. Alam mo, sabi niya, gusto ko lang talaga tulungan ka. Pero sa huli, iniligtas mo ako sa pangalawang pagkakataon. Nakangiting sabi niya, pinabalik mo ako sa buhay. Ikaw rin, iniligtas mo ako, hindi lang sa mga tulisan, sa kalungkutan, sa mga pekeng relasyon. Tumigil sila sa tapat ng kanyang tinutuluyan. Sa liwanag ng poste, bumabagsak ang mahinang nyebe, ang una ngayong taon. Pwede, pwede akong pumunta bukas? Tanong ni Rafael, medyo alanganin ang boses. Hihintayin kita, simple niyang sagot.
Kinabukasan, puno ng headline ang mga pahayagan. Tagapagmana ng Villarosa Empire, natagpuan ang pag-ibig. Bayaning opisyal, nagbalik mula sa anino. Pinakaromantikong kwento ng taon. Sofia, itinabi ang mga pahayagan at lumapit sa bintana. Sa labas, bumabagsak ang nyebe, tinatakpan ang syudad ng puting kumot. Tumunog ang telepono. Ang tumawag, ang ina ni Rafael. Anak, salamat sa'yo. Ibinabalik mo ang anak ko sa akin. Eleonora Reyes, tadhana po ito. Nasa tamang lugar lang ako. Hindi anak, ikaw ang tamang tao. Pagkaraan ng isang oras, tumunog ang doorbell. Sa pintuan, naroon si Rafael. Nakasuot ng simpleng jacket, may dalang buket ng mga bulaklak. Galing sa labas ng syudad, nahihiyang sabi niya. Mga huli ngayong taon, napakaganda nila, Sofia. Nilanghap ang halimuyak. Pasok ka. Naisip ko, pwede bang maglakad-lakad na lang tayo? Walang mga social events at camera. Sige, kukunin ko lang ang jacket kong mas simple. Sa wakas, isip niya. Maging sarili lang, maging magkasama lang. Naglakad sila sa mga kalye na may nyebe, pinag-usapan ang lahat ng bagay. Nagkwento siya tungkol sa serbisyo niya, kung paano siya nangangalap ng ebidensya laban sa mga kriminal. Mahirap simulan ang lahat mula sa wala, pag-amin niya. Pero alam ko, kailangang lumabas ang katotohanan. At ngayon, anong pakiramdam mo? Parang nagising mula sa mahabang tulog at nag-aalangan siya. Parang nakilala ang taong hindi ko pinangarap. Sofia, tumigil, nakatingin sa kanyang mga mata. Alam mo, hindi rin ako naniwala sa mga ganitong pagkikita. Akala ko, sa mundo ko, mga kalkuladong relasyon lang ang posible. Ang laking mali ko pala. Sumagi sa isip niya. Nakarating sila sa eskinita kung saan sila unang nagkita. Ang niyebe ay ginawang parang isang mahiwagang lugar. Nakakatuwa, nakangiting sabi ni Sofia. Dito nagsimula ang lahat at dito gusto kong magtanong. Rafael, hinawakan ang kanyang mga kamay. Papayagan mo ba akong makasama ka? Nang totoo, hindi nagpapanggap? Sigurado ka ba? Tahimik niyang tanong. Napakalayo ng mundo natin. Wala akong naging kasiguraduhan sa anumang bagay na ganito. Lalong lumakas ang pagbagsak ng nyebe, gumawa ng isang pambihirang kurtina sa paligid nila. Oo, bulong ni Sofia. Gusto kong nasa tabi kita.
Hinila siya ni Rafael palapit at ang kanilang mga labi ay nagtagpo sa unang totoong halik. Ang oras tila huminto. Sa malayo, tumutunog ang orasan ng bayan. Nagmamadali ang mga tao sa kanilang mga lakad. Umiikot ang niyebe at nakatayo sila sa gitna ng eskinita kung saan sila pinagtagpo ng tadhana tatlong araw na ang nakalipas at naunawaan. Minsan, isang araw lang ay pwedeng magpabago sa buong buhay. Sabi nila, bigla na lang dumarating ang tunay na pag-ibig. Madalas, pinipili nito ang pinakadi kapani-paniwalang landas para pag-isahin ang dalawang puso. Umiikot ang niyebe sa Maynila, tulad din noong nakaraang taon. Sofia, nakatayo sa bintana ng kanyang opisina, tinitingnan ang singsing sa kanyang daliri. Ang mga nakaraang buwan, parang isang araw lang lumipas. Rafael ang namuno sa security department ng Villarosa Company at lubos na binago ang security system. Ang kanyang karanasan sa militar at katapatan ay mabilis na nakakuha ng paggalang mula sa mga kasamahan. Tumunog ang telepono, pinutol ang kanyang pag-iisip. "Sofia, may problema tayo." Narinig ang boses ng kanyang ama, nag-aalala. "Naaalala mo yung mga taong sinaksihan ni Rafael? Nakapiyansa sila." Puso niya kumipot. "Ano? Paano nangyari yan?" Pera, koneksyon. Sinimulan na nilang gipitin ang mga saksi. At natatakot ako. Huwag na sana ulit, isip ni Sofia. Hindi natin pwedeng mawala ang lahat ng meron na tayo. Kinagabihan sa bago nilang apartment, nagkaroon ng seryosong usapan. "Hindi ako aalis sa pagkakataong ito," matatag na sabi ni Rafael. "Tama na ang pagtakbo." "Rafael, delikado sila." Hinawakan ni Sofia ang kamay nito. "Paano kung..." "Makinig ka!" Hinila niya ito palapit. "Isang taon na ang nakakaraan, mag-isa ako. Ngayon, mayroon akong ikaw, pamilya, trabaho. Mayroon akong dapat ipagtanggol." Tumunog ang doorbell. Sa pintuan naroon si Eleonora Reyes. "Alam ko ang lahat. Sa pagkakataong ito, haharapin natin ito ng magkasama." Sa likod niya, lumitaw si Eduardo Villarosa. "At may plano ako." Ito na pala ang tunay na kaligayahan, isip ni Sofia. Kapag hindi ka nag-iisa sa laban, ang plano matapang. Eduardo Villarosa, nag-organisa ng press conference, nagpahayag ng suporta kay Rafael. Eleonora Reyes, ginamit ang kanyang koneksyon sa mundo ng sining at kultura para makuha ang atensyon ng publiko.
Subukan nila saktan ang bayani sa gitna ng ganitong ingay, nakangising sabi ni Eduardo Villarosa. Ngunit ang pangunahing sorpresa, naghihintay pa. Sa press conference, dumating ang ibang mga sundalo na nagsilbi kasama ni Rafael. Nagpasya rin silang sabihin ang katotohanan. "Imagine," nakangiting sabi ni Rafael habang niyayakap si Sofia. "Akala ko na wala na ang lahat sa akin. Pero lumabas. Nagsisimula pa lang ang buhay," bulong niya. "At ito ay magiging maganda dahil magkasama tayo."